Yan, liligo.
Ligo.
Mamaya na yan ligo.
Liguan mo yan sa dagat.
Pag uuwi na.
Ligo sa dagat. Sir, taga saan ba kayo?
Taga-Atimonan.
Munti mo na siguro. Ano, opisina?
Taga Bicol.
Saan sa Bicol, sir?
Ha? Daet po.
Ah, malapit lang.
Ba't tinatanong ako na ilaw ka dito na?
Tatay ko ay ano, taga Bicol, sa Legazpi.
Ah, saan man?
Sa anong lugar ba yun?
Ba't ka talaga?
Sa Legazpi.
Mag shout out mo yung taga Ligas.
Ay, tatay ko.
Mag shout out ka na at nasa Facebook to mamaya.
<laughs>
Oo nga, totoo. Shout out ka na. Okay lang ba i-upload ko to sa Facebook?
Oh, bebe, oh, kasama ka daw.
Okay lang?
Oh. Bahala si sir.
Aba, okay nga lang.
Okay lang, sir.
Ah, okay lang. So mag-shoutout ka na. Sabi mo shoutout sa mga kamag-anak namin dyan sa Legazpi. Oo nga, i-upload ko to.
Taga Bicol, sir.
Ah, sige, shoutout ka na.
Sige, kamusta na lang sa mga pinsan kong nasa Legazpi.
Ayan, ilang taon ka na hindi nakakauwi doon eh?
Ah, nag-uwi po kami nung after 40 years.
Munti mo, ang tagal na. So, di ka na nakakabisita doon. So,
Nagpunta kami, isang beses, sama kami ng pinsan kong lalaki.
O yun, ibig sabihin, hindi pa nakakarating yung anak mo doon. Yun.
Hindi pa, sir.
Uy, hindi ka pa nakakarating doon?
<laughs> Hindi pa. <laughs>
Kung sino man po ang nakakilala kay ate, ito po yung apo niya at yung anak niya.
Nakadating na kami sa Bicol sa ibang lugar lang.
So, makikilala niyo po ito. Pinsan niyo po ito. Mga taga Legazpi.
Mga ahero.
O, ahero daw. So,
Oo, gustong gusto talaga ni Bibi.
kaya ano,
Bibi!
naghihintay ng maraming huli ng dilis dito at tagdilis daw. Pero ang kukunti naman yung nahuli.
Dating-dating nga, sir, pag ikay nakatambay at may gambay, parang pumarating nando sa internet.